Guy, malamig ang panahon.
Lugaw.
Yun mga kapititoy, maglugaw tayo ngayon dahil malamig ang panahon. Okay, maghugas na tayo ng malagkit na bigas para sa ating lugaw.
Kakat ko na lang.
Oo, ulitin ko na ako. Isalang natin mga kapititoy ang malagkit na bigas. Okay, hantayin natin kumulo mamaya. Doon muna tayo maghiwa ng ating mga ingredients para sa ating lugaw. Okay?
Okay. Ayos na. Doon naman tayo sa kusina. Yun mga kapititoy, mag-isa na tayo para sa ating lugaw. Painitin natin ng konti yung ating kawali.
Ito na yung lugaw, oh.
Punong-puno.
Diyan! Dami.
Okay, maglagay na tayo ng mantika mga kapititoy. Okay. At maglagay na tayo ng luya. Mag-isa tayo ng luya. Yan. Bango.
Yes. Nasa space daw ako.
Nagpa-play ka daw. <laughs>
Nagpa-play na ano?
Nagpa-play daw si Ate Mikay niya sa space.
Ah, ganun.
Bakit? Nakahiga kasi doon sa picture.
Oo.
Tapos nakaganyan pa oh.
<laughs>
Kaya yung binidyo mo sana, mga kapititoy, may bisita tayo.
Ayaw mo, naririnig naman siya dun. Gano'n naman bagay yung iba.
Malayo pa sa mga.
<laughs>
Oy!
Oh!
Ah, kayo!
Ano yan? <laughs>
Ano Ano
Wank. May bloopers na naman.
Ano yung bloopers?
Dapat bawat isang buwan, meron kang ano, bawat may bloopers ka bawat isang buwan.
Ano yung bloopers?
Ipunin mo lang na ipunin yung blooper.
Hindi yung mga na, miss, ano, epic fail.
Epic fail.
Epic fail.
Alam mo, hindi ako tutuwa dun sa hindi, lilipat ko dito.
Yan.
Malalaman ko talaga.
Ano na?
Lagyan natin ng bawang. Mga kapititoy.
May ano pa? Okay.
Sibuyas, lagyan na natin. Sibuyas! Yan, sibuyas.
Ay.
Lagyan natin sibuyas.
Tamad mo.
Nananay na. Who is this?
Okay. Lagyan natin ng chicken cubes para sa pampalasa.
Baby fly. Baby.
Okay.
Sinong baby yan?
Lagyan din natin ng paminta.
River.
Si Ate Mikay yan, nakahiga.
Hop. Lagyan natin ng patis.
Na nakahiga sa baby.
Dahil masarap ang pag may patis. Yan.
Nakahiga yan, hindi natutulog.
Lagyan natin ng asin.
Sino to?
Okay.
Ate Mikay.
Gisahin lang natin itong bawang, luya, sibuyas.
Tita Gino.
Sino to?
Baby. Ate Mikay.
Okay.
Who is Ate Mikay? Where is Ate Mikay?
At lagyan natin ng turmeric powder
Dito.
Naito!
Dito.
para maganda ang kulay ng ating
Dito ya. 1, 2, 3.
lugaw. Madilaw.
Here I am.
Okay. Patayin muna natin at ililipat natin yung lugaw. Nilipat na natin ang ating lugaw. Ilalagay naman natin yung ating ginisang luya, sibuyas, bawang.
You did follow me.
I follow you. Your eat, your turn.
Okay. Ilipat natin sa lugaw.
Your turn, go over there. Your turn.
Cake mo.
Yan.
Your turn.
Antayin lang natin kumulo ito at lumambot uli yung lugaw.
No, you're cheating. Go somewhere.
1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 11, 12, 13.
Okay.
Tita Gino. Isang
Kapit ito, ilagyan po natin ng tubig uli.
So let's go.
Medyo malapot na siya para maglabnaw-labnaw siya.
1, 2. Go to the another. Don't hide there. Everywhere. Your feet. You always hide over there. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8. Wait a minute.
Takpan natin. Takpan na natin ating lugaw, mga kapititoy. Okay. Sarap. Dami. Hanguin na natin. Yun mga kapititoy, kain tayo ng lugaw with egg. At may pinirito tayong lumpia. Kain tayo. Kain po kayo dyan sa lahat po ng mga kumakain. At saka good morning po. Kain po tayo. Kalamansi. Yun.
Na ng bagyo. Pwede nang magsibuka. Ay!
Tingin ako kutsara, mi. Thank you. Ayun o. Up.
Tung.
Saya nito oh. Uy, saya mo. Nandiyan sa menu. Ano pong update sa bagyo sa inyo?
Ngayon pong araw po ay oras 9. Medyo mahina na po ang hangin at wala na rin pong ulan at may kuryente na po kami. Maraming salamat po sa Canorico. Thank you po. Sarap.
Salamat po sa panonood mga kapititoy ko. God bless po. Ingat po tayo sa panahon ngayon. Salamat po. Bye.